Hi, magandang umaga sa lahat. Ah, ito pala yung ah, pinagkakaabalahan ko ngayon. Ito po yung isa sa mga alaga ko ngayon. Ah, ang pangalan nito ay African Hito. Ito pala yung pinapakain ko sa kanila. Fish food grower po ito. Ah, pwede ito mabili sa ano, sa butika. <laughs> Kung wala sa butika, pwede rin sa hardware. <laughs> Pero mas mura daw dito sa pen shop. <laughs>
Anga oy, <laughs> libog ko nimo ba? <laughs>
Ito yung ikapangalawang pinapakain ko sa kanila. Meron pa kasing maliliit kaya nagpapakain din ako ng ganito kasi yung iba two inches lang. Tapos yung iba nasa five inches to six inches na. Kaya may maliliit akong pagkain na pinapakain sa kanila. Yung iba kasi sobrang lakas kumain kaya yun sobrang ang bilis din lumaki. Kaya ang iba naiiwan na yung iba eh. Sobrang dami kasi ito nila, uh, nasa two hundred twenty pieces po to sila lahat. So sa mga gusto pong mag-alaga nito, sabihin niyo po sa akin. Sasamahan ko po kayo sa ospital.
Anga oy, wadyo kay klaro ay. <laughs>
Ito din po yung isa sa mga alaga ko. Pagong po tawag dito, pero sa amin tawag po dito bao po. Kaya pag may nagsabi sa'yo na imong naong bao, ito po yun. <laughs>
Anga gyud oy. <laughs>
Ang pinapakain ko po nito is mas maganda po talaga prutas. Pinapakain ko talaga minsan dito saging, papaya, mga ganun po. Tsaka kumakain din to sila ng kangkong.
Bye bye.
Ang tawag po dito is fishnal, no? Fishnal po ang tawag dito. Uh, kung sa Bisaya po, uh, isda sa kanal.
Anga oy, padyug kay ayo ay. <laughs>
Ang pangalan po talaga nito is uh, fighting fish at saka swordtail na kuwako po. Bagong bigay lang kasi yan ng mga barkada ko kaya konti pa sila. Ay, ito bigay din to ng barkada ko. Sigbin po to, sigbin.
Anga uy, taka-taka na pagkagyawit ba? <laughs>
Kaya po black and white ang kulay nito kasi nanay kasi nito gray tsaka tatay nito brown.
Anga uy, libog na po ko nimo ba? <laughs>
Ang tunay talaga na klase na pangalan na to is Dutch Dutch Rabbit po. Yung pagdating po talaga dito, sobrang kawawa po talaga yan kasi nagka-rashes po siya. Kaya sobrang konti ng tainga niya sa balhibo. <laughs> Baligtad. <laughs>
Anga uy, tukar na sad ay. <laughs> Sa una, wagin may manok. Pero karon natingala ko na na may hiniktan. Ambot, wala man po ko nangawat. Pisi raman to kong gibadbad. Nya natingala ko ni sunod ang manok. <laughs> Anga gyud uy. <laughs> Kani siya daghan gunig pangalan, kalapate, salapate, pati-pati. Pero mas lami gyud ni siya adobohon dayon butangan og sili. <laughs> Anga oy, gigutom na sad ko ba. Kaning manuka, di jud ko ganahan ani ba. Mo paylawgan, kusog kay manglabok. Anga gyud oy. Mo aksyon na bagukod ay. Anga oy, lambusan kag kaldero ron. Ikaw, papel ka. Parisan kag kulapo ron. Anga oy. <laughs> Ay, magkuha po di ko glog para sa adobo. Ay, ay, sa kalapati di ay. Anga oy. <laughs> Oy, oy, manuhok ang adobo ay. Ay, ay, kalapati di ay. Anga oy. <laughs> So maora nito guys na. Anga oy. <laughs>